Hi guys! For today, magluto naman tayo ng malunggay chips for the first time. So, ang bida for today is ating malunggay. So, una, himay-himay muna natin ang ating malunggay. And then, i-crush lang natin siya sa aking mini food processor. So, ayan, gustong sumali ni Prince. Gusto din daw niya ang siya ang mag-crush. So, sabi ko, sige, why not? Para bonding na rin namin to ni Prince. So, ayan, nangingialam na naman siya sa akin habang nagluluto. O kaya may ginagawa akong mga orders ng mini donuts, ganyan yan. Pero okay lang, at least may time pa rin kayong bonding. So, okay na ang ating malunggay. So, i-ready na natin ang ating mixture. So, one cup lang ng cornstarch, one fourth water. <laughs> Nakalimutan ko na siya. So, ayan, i-mix lang natin siya mabuti para ma-dissolve yung cornstarch. And then, ilalagay na natin sunod ang ating malunggay. Yan na yung malunggay. So, hinugasan ko na rin yan. And then, pagkatapos niyan, i-mix lang natin siya na maigi para mag-combine lang ang ating mga mixture. Siyempre, hindi natin kakalimutan lagyan ng pampalasa, asin, and then paminta. Paminta! Ang tangken-tangken mo dyan. <laughs> So, kapag nailagay na natin yung ating pampalasa, i-mix lang natin siya ng mabuti. Mix, mix, mix. Mix, mix, mix lang. And then, ilalagay na natin ang itlog. Isa lang nilagay ko dito, pero dalawa talaga ang nilagay ko. Kasi, hindi, hindi nag-work yung isa. Kaya nilagyan ko ulit ng isang itlog. Oo. So, ayan na yung tama at saka okay na consistency na gusto ko. So, time na natin nalagyan ng ice. Ang ice daw ang nagpapa-crispy lalo sa mga, sa malunggay chips. So, naglagay na ako dyan. Halo-halo lang. Halo-halo lang tayo. Char. <laughs> Time na tayo magprito. So, nag-preheat na ako ng mantika at nilagyan ko na ng ating mixture. one tablespoon. Yan, one tablespoon lang siya. So, para pantay-pantay ang ating malunggay chips. And then, tada! Eto na siya! Super sarap and crispy malunggay chips. So, taste test na natin siya. So, taste test na tayo. Pero yung taste test ko kanina pa habang nagluluto ako. So, kaninang habang nagluluto talaga ako niyan, takam na takam na ako. Gusto ko nang ubusin kaso hindi pwede. Wala tayong pang plating. <laughs> Char. So, ayan, nagustuhan din ni Hubby. So, sarap na sarap talaga ako. So, sa mga gusto mag-order, P M nyo lang ako. Why not, diba? <laughs> So, ayan lang for today. Thank you. Follow for more. Bye. Mwah.